Ivan, ano ang detalye niyang binuksang bagong Quezon City Jail dyan sa Payatas?
Ella, ayon kay Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, hindi pa naman sigurado na dito dadalhin yung mga makakasuhang sangkot sa flood control scandal. Pero paliwanag ng kalihim, ito na kasi yung jail facility na pinakamalapit mula sa Sandiganbayan. Ininspeksyon ngayong araw ni DILG Secretary Jonvic Remulla ang bagong Quezon City Jail sa Payatas, Quezon City. Ito'y parte ng paghahanda ng DILG, katulong ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP para sa mga mai-indict o makakasuhang individual sa gumugulong na investigasyon sa flood control scandal. Anya, ang New Quezon City Jail ang pinakamalapit na jail facility sa Sandiganbayan na umaabot lamang ng higit kumulang 10 kilometro. Inaasahan nila na dito dadalhin ang mga mai-indict, lalo na at kailangan ng malapit na lugar kung saan mananatili ang mga makakasuhan habang nagpapatuloy ang pagdinig sa kanilang mga kaso. Mayroon itong 80 regular jail cells at kayang maglaman ng 10 katao kada kwarto, nakatumbas naman ng 800 detainees. Kabilang sa pasilidad na maaaring magamit ay ang receiving area, sunning area, basketball court at maging infirmary upang maiwasan na rin ang hospital arrest. Ayon kay Remulla, inaasahan nila na 200 taong sangkot sa flood control scandal ang posibleng kasuhan at dalhin dito.
Sa aking palagay, at kaklaruhin ko lang ha, sa aking palagay, aabot hanggang 200 tao ang masasama dito sa kaso ng floodgate scandal. Gusto ko ipakita na handa ang BJMP, na handa ang facilities, na hindi kami aatras sa obligasyon namin para gampanan ang katungkulan namin bilang in charge na lahat ng mga kulungan dito sa buong Pilipinas.
Anya, ituturing ang mga ito na gaya ng ibang mga individual na may mga kaso kahit pa sila ay mga naging opisyal ng gobyerno.
Basihan sa Senate hearings, ang nakikita kong may indict dyan ay DE, mga DE, congressman, senator, contractor. Contractor, yung congressman ng contractor. Ayan ang nakikita kong may.
Ayon sa kalihim, sa bagong wing ng New Quezon City Jail, mamamalagi ang mga ito habang ang 3,674 na iba pang persons deprived of liberty naman ay nasa Annex 1, 2 and 3, kaya naman walang magiging problema pagdating sa overpopulation. Ella, ayon kay DILG Secretary Remulla, inaasahan nila na sa susunod na 3 linggo mayroon ng makakasuhan at mga makukulong at anya kahit pa buksan itong facility kinabukasan ay handa na ang kanilang mga pasilidad dito sa New Quezon City Jail. Yan.